Isang imahe ng Birheng Maria ang agaw atensyon dito sa Jaro Cathedral sa Iloilo, isa sa pinakamatandang katedral sa buong Pilipinas. Ito daw ay dahil sa misteryong bumabalot sa imaheng ito na pinaniniwalaang lumalaki daw at nagmimilagro. Kathang isip o totoo? Ito na ngayon ang kwento sa likod ng Lumalaking Birhen ng Candelaria.
Hindi mahalaga na lumalaki yung imahe ng Mahal na Birhen Maria. Kasi yung mahalaga dito sa amin, sa Jaro, ay lumalaki yung pananampalataya ng mga tao.
Dambana ng pananampalataya na sumisimbolo sa masidhing debosyon ng mga Ilonggong Katoliko sa kanilang paniniwala. Ganito taon-taon ang selebrasyon sa Cathedral ng Jaro sa Iloilo tuwing kapistahan ng Birheng Maria de la Candelaria. Pero ngayon, malayo sa nakasanayan. Dahil sa pandemya, simple lang ang naging pagdiriwang sa araw ng itinuturing na ina ng kanilang lalawigan, si Mama Cande.
Maraming mga activities, no, na na-cancel, no, hindi natin pinagpatuloy, uh, tulad ng uh, Grand Procession, every Jaro Fiesta, yun, maraming nag-aabang doon pero hindi natin hindi na ituloy dahil sa dahil sa pandemic at sa, sa social distancing. Uh, pinagbawal din ang pag-akyat doon sa shrine ng uh, Mahal na Birhen.
Bawat isa, bitbit ang kani-kanyang kahilingan, humihingi ng kapatawaran at gabay sa buhay, mga bulong at dasal kay Nuestra Señora de la Candelaria na pinaniniwalaang puno ng hiwaga at himala.
Pumupunta po talaga ako dito once a week para ipanalangin ang pagtatapos ng aking pag-aaral.
Sana maginhawa ang aking buhay.
Marami ang nagpupunta dito para dito sila mag-alay ng mga kahilingan, ng mga himala. Ang iba na pagkakalooban, ang iba'y hindi. Milagro nang itinuturing ni Nanay Danny ang kanyang pangalawang buhay matapos siyang duguin noong nakaraang taon dahil sa komplikasyon sa matres. Ipinaubaya na ni Nanay Danny sa mapaghimalang imahe ang kanyang paggaling. Hanggang isang araw, habang nagdarasal raw sa larawan ng poon, may kakaiba daw siyang naramdaman sa kanyang tagiliran.
Ako nagdasal kay Birhen Maria na may nararamdaman ako na pumitik sa aking right side. Hindi yon panaginip. Tinulungan niya ako. Siguro, uh, may gusto pa siyang ipagawa sa akin na misyon. <laughs>
Kandila naman ni Mama Kande na perdon kung tawagin ang naging sandata ni Aling Beth sa mga pagsubok sa buhay at kalamidad na dumarating sa kanya.
Mama Kande, tulungan mo kami, Mama Kande.
Kwento ni Aling Beth sa mga malalakas na bagyo at lindol, ang perdon ang laging nagliligtas sa kanyang pamilya.
I lighted the Perdon and prayed the Holy Rosary and asked the Blessed Virgin Mary to help us. I really believe in the miracle of the Perdon. That is the symbol of the Perdon, Jesus Christ, the light, our light.
Hindi rin makakalimutan ni Cecil ang regalong bigay daw sa kanya ni Mama Kande. Sa loob ng walong taon, hindi pinalad na magkaanak si Cecil at ang kanyang asawa. Hanggang sa nalaman nila ang kwento ng milagrosong imahe sa Jaro. Ibinulong ni Cecil ang kanyang hiling kay Mama Kande.
Nagsabi ako sa kanya na gusto kong magkaanak na. Last year, na parang na-delay ako, sabi ko sa kanya, try nating mag-P T. Nung sa C R ako, ang saya ko na kasi nakita ko yung positive.
Dahil sa mahinang pangangatawan ni Cecil, ang regalong anak sa kanya ni Mama Kande, nagdelikadong mawala.
Nagkaroon ako ng premature labor. Almost one month ako nag, nag, nagka-experience noon.
Matapos makaranas ng premature labor at kalauna nag-overdue naman ang bata sa kanyang sinapupunan. Kahit dis oras ng gabi, pinilit talaga ni Cecil ang asawa na umakyat kay Mama Kande para humingi ng tulong.
Humiling ako na sana lumabas na.
At nanganak na nga siya ng matiwasay.
Parang tama yung hinala ko na sabi ko sa asawa ko pagkatapos ko ng magpanganak, sabi ko sa'yo eh, akyat tayo kay Mama Kande kasi I'm sure lalabas si baby agad.
Ayon kay Monsignor Joe Marie Delgado, hindi na bago sa kanilang lugar ang mga himala ng Birhen ng Candelaria.
Sa makabago po bang panahon, mayroong mga patotoo sa mga himala ang Simbahang Katolika?
Sa general contentment about these individual testimonies of people, kung paano nagiging meaningful sa kanila and miraculous yung image of uh, the Candelaria. May mga nagsishare how the Blessed Mother came into their life and helped intercede for them so that their requests were granted.
Taong fifteen eighty, nang natagpuan ng isang mangingisda ang imahe daw ni Mama Cande sa isang ilog sa Jaro. Dinala ng mangingisda ang nooy isang talampakan lang daw na poon para ipakita sa kanyang mga kasama.
Meg, dong.
Day bala, nakita ko ng santo sa suba oh.
Pero sa hindi raw maipaliwanag na dahilan, biglang bumigat ang imahe na parang ayaw magpabitbit sa iba.
Nang makita yon, no, they, they, they tried, no, to carry it, no, buhatin yon, at saka with the decision na dalhin yon sa nearby parish na pinag, uh, pinapaniwalaan na it was uh, the parish of La Paz.
Hindi, mga kaupdanan kinanglan sa simbahan gid sing La Paz tani dalon.
Pero hindi yon mabuhat, no, ng ilang tao.
Ihakwaton ko be. Baw, ukabugat gid niya.
Until they uh, decided na dalhin yon sa uh, Jaro, and then yun, isang tao, kahit isang tao nabuhat yon, pinaniniwalaan na gusto talaga ng Mahal na Birhen na dito sa Jaro siya dadalhin.
Matapos dalhin ang poong yari sa bato, ginawa itong patron sa bayan ng Jaro, inilagay sa bukana ng simbahan. Pero sa pagdaan ng panahon, ang dating isang talampakang imahe ng Birhen umabot na ngayon sa pitong talampakan ang taas. Misteryoso daw ang unti-unting paglaki ni Mama Cande.
With regards to explanation, hindi na-approve ng uh, Vatican kasi hindi naman natin nare-raise yung ganitong concerns kasi we're more focused sa paglaki talaga ng faith ng mga tao rather than ng paglaki ng santo or ng bato. If we focus on the image, just the image na lumalaki, it may lead to fanaticism, which is very difficult.
Aminado naman ang geologist na si May Magarso, hindi pa nila matukoy kung anong klaseng bato o lupa hinulma ang nasabing imahe. Lumalaki ba talaga yung imahen?
Ma'am, for us, a geologist, hindi po lumalaki yung bato. Hindi po siya kasi living things. From one foot, naging six feet siya. So, it's a miraculous. Hindi po ma-explain na, ng science. Siguro po sa paniniwala ng isang tao, hindi na po importante kung may explanation or what. Basta alam namin na yung ating paniniwala sa Diyos ay tapat.
Dahil sa hindi na mabilang na himala at patuloy daw na pagdami ng mga deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria, mismong si Pope John Paul the Second pa ang nagputong ng korona sa milagrosong imahe.
Saint John Paul the Second was a devotee of the Blessed Mother. She is very special. But what is, uh, important here is, uh, through the years, the love of the Ilonggos and the love of the Filipinos really grow in leaps and, uh, bounds, as it were.
Totoo man o kathang-isip ang mga kwento ng milagro, mas mangingibabaw pa rin sa mga deboto ang kanilang pananampalataya. Ang imahe ni Mama Cande, simbolo ng pag-asa ng mga taong sinusubok sa buhay at nagpapalalim sa ugnayan ng mga Katoliko sa Poong Maykapal.